Narinig mo na ba ang quantum computers? Isa itong napakabagsik na teknolohiya na may kakayahang baguhin ang mundo ng computing, ngunit alam mo ba na maaaring maging delikado rin ito? Sa video na ito, aalamin natin kung bakit ang quantum computers ay maaaring maging isang banta sa ating seguridad, ekonomiya, at maging sa ating privacy. Ang quantum computers ay hindi katulad ng mga ordinaryong computer na ginagamit natin ngayon. Sa halip na gumamit ng bits na may halaga lang na zero o one, gumagamit ang quantum computers ng tinatawag na qubits na maaring nasa zero at one ng sabay, isang phenomenon na tinatawag na superposition. Dahil dito, ang quantum computers ay may kakayahang magsagawa ng computations ng napakabilis kumpara sa kahit anong supercomputer ngayon. Isa sa pinakamalaking banta ng quantum computing ay ang kakakayahan nitong basagin ang kasalukuyang encryption systems. Sa ngayon, maraming digital security systems ang umaasa sa cryptography, tulad ng R S A encryption, upang mapanatiling ligtas ang ating online banking, emails, at maging ang government data. Pero kapag na-develop na ng buo ang quantum computers, maaring masira ang kasalukuyang encryption methods sa loob lamang ng ilang segundo. Ang mga bangko o stock markets at cryptocurrency ay umaasa sa matitibay na encryption upang mapanatiling ligtas ang kanilang data. Kapag nagamit ng masasamang loob ang quantum computers upang mag-crack ng financial security systems, maaari itong magdulot ng matinding epekto sa global economy. Sa kasalukuyan, iniingatan natin ang ating personal na impormasyon gamit ang encrypted storage at secure communications. Ngunit sa pagdating ng quantum computing, maaring hindi na sapat ang encryption na ginagamit natin ngayon na maaring humantong sa mas madaliang pagnanakaw ng personal na impormasyon, identity theft, at surveillance. Kung pagsasamahin ang quantum computing at artificial intelligence, maaring magkaroon tayo ng super-intelligent A I na kayang mag-analyze ng malalaking datasets sa loob ng ilang segundo. Pero maaring magkaroon ito ng unintended consequences, mula sa pagkawala ng trabaho hanggang sa potensyal na pagsupil ng A I sa tao. Ang mga bansa tulad ng U S, China at Russia ay kasalukuyang nag-i-invest sa quantum computing para sa military applications. Kung magagamit ito para sa cyber warfare, maaring magkaroon ng isang bagong klase ng digmaan kung saan ang mga bansa ay may kakayahang i-hack at sirain ang defense systems ng kalaban sa loob lamang ng ilang segundo.
Ang quantum computing ay isang napakalakas na teknolohiya na may kakayahang baguhin ang mundo, pero kung mapupunta ito sa maling kamay, maaari itong maging isang napakalaking banta sa ating seguridad, privacy at ekonomiya. Ano sa tingin mo? Dapat ba tayong maghanda para sa quantum future? I-comment mo sa baba at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas maraming kaalaman tungkol sa hinaharap ng teknolohiya.